This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Sa pamamagitan ng pananampalataya, ang lahat ng bagay ay naisasakatuparan. Ika-25 ng Nobyembre hanggang ika-1 ng Disyembre. Sa Eter chapter 12, verse 4 to 5, makikita natin ang kahalagahan ng pananampalataya sa kabila ng kawalan ng nakikitang ebidensya. Ipinakita ni Eter ang ganitong uri ng pananampalataya sa pagtuturo tungkol sa mga dakila at kagilagilalas na bagay, tulad ng bagong Jerusalem at ang buhay na mas mainam sa piling ng Diyos. Ngunit tulad ng maraming tao noon, tinanggihan ng mga Jaredita ang kanyang mga salita dahil hindi nila ito nakita sa kanilang mga mata. Ito ay paalaala na ang pananampalataya ay hindi nakabatay sa kung ano ang nakikita natin, kundi sa ating tiwala sa Diyos at sa kanyang pangako. Tulad ng sinabi sa Hebreo chapter 11 verse 1, ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan at kasiguraduhan sa mga bagay na hindi nakikita. Sa panahon natin, madalas din tayong humaharap sa mga hamon na nangangailangan ng pananampalataya. Halimbawa, maaaring hindi natin makita agad ang mga pagpapala ng pagsunod sa mga kautusan o ang bunga ng ating panalangin. Ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya, nagiging matatag tayo at nananatiling umaasa kahit na hindi pa dumarating ang sagot ng Panginoon. Sa 2 Corinto chapter 5 verse 7, sinabi ni Apostol Pablo, sapagkat tayo ay lumalakad sa pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Ang aral na mapupulot natin nito ay ang kahalagahan ng tiwala sa Diyos sa kabila ng kawalan ng pisikal na ebidensya. Tulad ng ginawa ni Moroni na nagtiwala sa Panginoon na ang kanyang kahinaan sa pagsusulat ay magagamit para sa kanyang layunin. Tayo rin ay maaaring magtiwala na gagamitin ng Panginoon ang ating mga kahinaan upang maghatid ng kalakasan at layunin.
Ang ganitong pananampalataya ang magdadala sa atin ng katiyakan, lakas, at kasiyahan sa paggawa ng mabuti. Sa ating panahon, ang pananampalataya ay magagamit upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang pagsunod sa Panginoon, kahit hindi natin nakikita ang kabuuan ng kanyang plano, ay magbibigay sa atin ng direksyon at pag-asa. Tulad ng sinabi sa Roma chapter 8 verse 28, alam natin na ang Diyos ay gumagawa sa lahat ng bagay para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya. Ang pananampalataya ang mag-aakay sa atin na magpatuloy sa paggawa ng mabuti, umaasa sa mga dakilang pangako ng Diyos na tiyak na matutupad. Ang pananampalataya kay Hesukristo ay maaaring humantong sa mga himala. Sa Eter chapter 12 verse 5 and 6, malinaw na itinuro na ang pananampalataya ay nauuna bago ang mga himala at patotoo. Sinabi ni Moroni na ang pananampalataya ay hindi magmumula sa mga bagay na ating nakikita, kundi sa pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng kawalan ng pisikal na ebidensya. Ayon pa sa ika-6 na talata, matapos ang pagsubok sa inyong pananampalataya, doon lamang darating ang patotoo. Nangangahulugan ito na hinihiling ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang Kanyang mga paraan. Sa 1 chapter 20, verse 29, sinabi ni Hesukristo kay Tomas, "Pinagpala ang mga hindi nakakita, ngunit naniniwala." Katulad nito, sa Hebreo chapter 11 verse 6, ipinapaalala na imposibleng kalugdan ng Diyos ng walang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang pagtanggap na may Diyos, kundi isang aktibong pagtitiwala sa kanyang plano at layunin para sa atin. Sa ating panahon, maraming tao ang naghahanap ng agarang patunay bago maniniwala sa Diyos, lalo na sa mundo kung saan laganap ang siyensya at teknolohiya.
Ngunit ipinapakita ng talata na ang pananampalataya, ang pundasyon ng ating relasyon sa Diyos, ang mga himala na resulta ng pananampalataya ay nagpapatibay sa ating tiwala at patotoo sa kanyang kabutihan. Tulad ng sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson, ang pananampalataya kay Kristo ay maaaring maglipat ng mga bundok, hindi lamang literal, kundi pati ang mga bundok ng ating mga personal na hamon at takot. Ang aral para sa atin ay dapat tayong manampalataya sa Diyos kahit hindi natin agad nakikita ang resulta ng ating mga panalangin o pagsisikap. Kapag tayo ay tumugon ng may pananampalataya, binibigyan tayo ng Diyos ng lakas, patnubay at mga himala na lalampas pa sa ating inaasahan. Sa araw-araw nating pamumuhay, magagamit natin ang pananampalataya sa paggawa ng mabubuting desisyon, sa pagtitiwala sa kalooban ng Diyos at sa pag-asa sa Kanyang mga pangako na tiyak na matutupad sa tamang panahon. Ang pananampalataya kay Hesukristo ay maaaring humantong sa mga himala. Sa Eter chapter 12 verse 5 to 6, malinaw na itinuro na ang pananampalataya ay nauuna bago ang mga himala at patotoo. Sinabi ni Moroni na ang pananampalataya ay hindi nagmumula sa mga bagay na ating nakikita, kundi sa pagtitiwala sa Diyos sa kabila ng kawalan ng pisikal na ebidensya. Ayon pa sa talata 6, matapos ang pagsubok sa inyong pananampalataya, doon lamang darating ang patotoo. Nangangahulugan ito na hinihiling ng Diyos na magtiwala tayo sa Kanya kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang Kanyang mga paraan. Sa 1 chapter 20 verse 29, sinabi ni Jesucristo kay Tomas, "Pinagpala ang mga hindi nakakita, ngunit naniniwala." Katulad nito, sa Hebreo chapter 11 verse 6, ipinapaalala na imposibleng kalugdan ng Diyos ng walang pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi lamang pagtanggap na may Diyos, kundi isang aktibong pagtitiwala sa kanyang plano at layunin para sa atin. Sa ating panahon, maraming tao ang naghahanap ng agarang patunay bago maniwala sa Diyos, lalo na Sa mundo kung saan laganap ang siyensya at teknolohiya, ngunit ipinapakita ng talata na ang pananampalataya ang pundasyon ng ating relasyon sa Diyos. Ang mga himala na resulta ng pananampalataya ay nagpapatibay sa ating tiwala at patotoo sa kanyang kabutihan. Tulad ng sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson, ang pananampalataya kay Kristo ay maaaring maglipat ng mga bundok, hindi lamang literal, kundi pati na ang mga bundok ng mga personal na hamon at takot. Ang aral sa atin ay dapat tayong manampalataya sa Diyos kahit hindi natin agad nakikita ang resulta ng ating mga panalangin o pagsisikap. Kapag tayo ay tumugon ng may pananampalataya, binibigyan tayo ng Diyos ng lakas, patnubay at mga himala na lalampas pa sa ating inaasahan. Sa araw-araw nating pamumuhay, magagamit natin ang pananampalataya sa paggawa ng mabubuting desisyon, sa pagtitiwala sa kalooban ng Diyos at sa pag-asa sa kanyang mga pangako na tiyak na matutupad lamang sa tamang panahon. Magagawa ni Hesukristo na maging kalakasan ang aking kahinaan. Sa Eter chapter 12, chapter 28 at chapter 32, ipinakita ni Eter ang kahalagahan ng pag-asa sa gitna ng isang mahirap na sitwasyon. Sa Eter chapter 12, verses 1 hanggang 9, 28 hanggang 32, ipinakita ni Eter ang kahalagahan ng pag-asa sa gitna ng isang mahirap na sitwasyon. Sa Eter chapter 12, verse 23 hanggang 29, ibinahagi ni Moroni ang kanyang pagkabahala tungkol sa kanyang mga kahinaan sa pagsusulat. Natatakot na hindi mapagpahalaga ang mga tao sa kanyang mga salita at kutyain siya. Ngunit tiniyak ng Panginoon kay Moroni na ang kanyang biyaya ay sapat at ang mga kahinaan ay maaaring maging kalakasan kung tayo ay mapagkumbaba at magtitiwala sa Kanya.
Ang aral na ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na kahit tayo'y may mga kakulangan, magagawa ni Hesukristo na gawing mga kasangkapan ng lakas ang ating mga kahinaan. Ang karanasan ni Moroni ay nagbabalik tanaw sa mga halimbawa mula sa banal na kasulatan. Si Enoch ay nag-alinlangan sa kanyang kakayahang magsalita, ngunit pinalakas siya ng Panginoon upang maging makapangyarihang propeta. Si Moises, na nagreklamo rin ng kanyang kahinaan sa pagsasalita, ay ginamit ng Diyos upang iligtas ang Israel mula sa pagkailipin sa Ehipto. Sa Bagong Tipan, si Pedro, na minsan nagpakita ng kahinaan sa kanyang pananampalataya, ay naging matatag na lider ng simbahan matapos mabigyan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Sa ating panahon, ang ating mga kahinaan ay maaaring magdulot ng pangamba at pag-aalinlangan. Subalit, ang biyaya ni Hesukristo ay nananatiling sapat upang tulungan tayo. Sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Corinto chapter 12 verses 9 hanggang 10, "Ang aking biyaya ay sapat para sa inyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan." Kapag inaamin natin ang ating mga kakulangan, binibigyan tayo ng Diyos ng lakas upang magtagumpay. Ang aral para sa atin ay dapat tayong maging mapagkumbaba, umasa sa biyaya ni Kristo at magtiwala na ang ating mga kahinaan ay bahagi ng ating espiritual na paglalakbay. Sa pamamagitan ng pananampalataya, pagtiyatiyaga at pag-asa sa tagapagligtas. Ang mahinang bahagi ng ating pagkatao ay magiging kasangkapan para sa kanyang gawain at tayo ay lalong magiging matatag sa kanyang mga kamay. Ang hindi pagtanggap sa mga propeta ng Panginoon ay naglalagay sa akin sa espiritual na panganib. Sa Eter chapter 13, verses 13 hanggang 22, ganoon na din ang 14 hanggang 15. Malinaw ang panganib ng hindi pagsunod sa mga propeta ng Panginoon.
Si Coriantumer, bagamat pinagpayuhan ni Eter na magsisi upang maiwasan ang pagkawasak ng kanyang kaharian, ay piniling huwag makinig. Dahil dito, nagpatuloy ang kaguluhan, karahasan at pagkasira ng buong lipunan ng mga Jaredita. Si Eter sa Eter chapter 15 verse 19, inilarawan ang kahalagahan ng mga tao na iniwan ng Espiritu ng Panginoon. Sila'y naging matigas ang puso, puno ng galit, at nawala ng direksyon na nagresulta sa kanilang ganap na pagkawasak. Ang aral na ito ay nauugnay sa sinabi sa Kawikaan chapter 29 verse 18, kung saan walang pangitain ang bayan ay napapahamak. Ang mga propeta ay mga kasangkapan ng Diyos upang bigyan tayo ng patnubay, babala at inspirasyon. Gayon din sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 23 verse 37 na ang pagtanggi sa mga propeta ay nagdadala ng pagkawasak tulad ng nangyari sa Jerusalem. Sa ating panahon, ang hindi pakikinig sa mga piniling lingkod ng Diyos ay maaaring magdulot sa atin ng espiritual na kapahamakan. Ang kanilang mga salita ay nagbibigay ng gabay upang tayo'y manatili sa tamang landas, iwasan ang kasalanan at maghanda para sa hinaharap. Sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson, ang pagiging matatag sa pananampalataya ay nangangahulugan ng masigasig na pagsunod sa mga payo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga propeta. Ang hamon para sa atin, ayon ay tiyaking tayo'y laging bukas sa tinig ng mga propeta. Dapat nating saliksikin, pagnilayan, at ipamuhay ang kanilang mga turo. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pagkilos, tayo hindi lamang maliligtas mula sa espiritual na panganib, kundi magiging mga kasangkapan din ng Panginoon upang magdala ng kapayapaan at liwanag sa iba.